Binibining marikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay.
What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel. So ngayon, merong special day dito sa aming bahay. Birthday ng aking pamangkin, kaya hindi ko papalampasin na hindi makapture tong moment na to. Sama ko siya sa aking vlog. First birthday ngayon ni Baby Dwyane. Makakasama ko rin sa aking channel ang dalawa kong pamangkin na makulit. Reviewin ko rin yung pamangkin ko na chinutor ko ngayong quarantine dahil wala pa silang pasok. Ako muna yung nagtuturo sa kanya. Ako muna ang teacher niya, Teacher Zel. Titignan ko kung naalala niya pa yung mga tinuro ko sa kanya.
Dinosaur. Roar.
Susubukan ko rin sa kan- susubukan ko rin sila kung ano yung talent nila, kung ano yung mga kaya nilang gawin.
Kamay.
Hindi ko papalampasin tong moment na to kasi quarantine ngayon, ito na lang yung magi- magagawang paraan para mas mapaganda yung birthday ng pamangkin ko. So, ayun na nga mga idol. Sabi ko kanina, susubukan ko si James kung naalala niya pa yung mga chinutor ko sa kanya this past few weeks. Ano pa inaantay nyo? Subukan na natin! Let's go! Days in one week.
Seven days.
What are the seven days?
Well, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
How many months of the year?
Twelve months.
What are the twelve months?
Um, <laughs> January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Very good ah. Palakpakan mo sarili mo. What is the day today?
Thursday.
Ano yung Tagalog ng Thursday?
Huwebes.
What is the date today?
Petsa. July sixteen.
Very good. Many members of your family?
Pa.
Who is the five? What is the name of the five?
Daddy, Mommy, do ako, si Stephen, si Dwyane.
Tinuruan ka ni Tete parts of the tree. Anong tinanim ni Mama?
Buto.
Anong nilagay ni Mama sa buto?
Tubig.
Anong tumubo?
Katawan.
Ano pa?
Sanga.
Ano pa?
Bunga pa.
Ano pa?
Sanga. Ha?
Meron na eh. Ano pa? Ano pa?
Dahon. Mansanas.
Ano pa?
Bulaklak.
Very good ah. Anong... How do you read the time?
Eight thirteen.
Very good ah.
Jempot, last question.
Last question.
Ano sa English ang pera?
Ng Money!
Ano sa English ang damit?
Clothes!
Ano sa English ang bahay?
House!
Ano sa English ang papa?
Daddy!
Ano sa English ang
Papa! Harry! Wala ka naman.
<laughs> Sabi mo kay Tete, walang matanong si Tete, anong gagamitin?
Ang utak mo!
Oh, ay na nga mga idol, napakagaling ni Jempot, naaalala niya pa rin. Siyempre, hindi naman ako papayag na walang talent portion to. Sabi nga sa bawal judgmental, we don't believe it, di kami naniniwala. Subukan na natin, let's go. Number one, Mister Pogi. Mister Pogi. Anong talent mo? Kumain ba? Stephen, I love the way she makes me smile, she makes me smurf. Yes, sir. Do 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 do. Do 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 do. Number two, Mister Pogi. Sir, anong talent mo? Marunong ka ba sumayaw? Ikaw ang binibini na ninanais ko. Tu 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 tu. Sir, marunong ka ba kumanta?
Matanda na, sana'y di tayo magbago.
Alala ko noon, humihiling lang ako na magkaroon ako ng pamangkin na baby boy dahil sobrang mahilig ako sa mga sobrang cute na bata na lalaki. Kadalasan, pinapanggigilan ko yung mga batang gano'n, lalo yung matataba. Kinukurot kong gano'n. Pero ngayon, God is good kasi binigyan niya ako ng pamangkin. Not one, not two, but three. Thank you, Lord. God is good all the time. Kahit makukulit yung mga yon, minsan masisigawan mo, pero pag batang tita ka, mararamdaman mo kung gaano mo kamahal yung mga pamangkin mo.
Happy birthday, Dwayne!
Happy birthday, Dwayne! Ano wish niyo kay Dwayne? Sana lumaki!
Eh, mabait! Pag, pagdasal!
Ano pa? Ano pa?
What's up sa inyo mga idol? Nandito kami ngayon sa Walter Plaridel para bumili ng cake para sa aking pamangkin. Baka naman Goldilocks. Nakakahiya pala mag-vlog sa public mo. Tingin-tingin ka muna kung may nakatingin ba sa'yo. Bakit mamaya sabihin anong ginagawa mo eh. Nahiya ako ng very very light, konti lang. Ako si Don Noel, first time in my vlog. Well, kuha na namin, no? Tagline pa, pinato ko sa speaker, oh. Nakakangawit, eh. Mamaya, diyan ka muna. Mga idol, nakauwi na kami. Di sana ako papapasukan ng guard kanina sa Walter kasi mukha raw akong bata. Eh, buti na lang kasama ko si Don Noel, my savior. Sabi niya dun sa guard, college graduate na yan, papasukin mo, anak ko yan. Eh, liligo lang ako and umpisa na nating ayusin to. Let's go! So, ayun mga idol, nakaisip ako ng laro para masaya kami dito sa bahay. Gumawa ako ng mga kanta na nilagay ko sa dito sa box. Tapos ang gagawin namin is mabunot mo, ikanta mo, baby. Tignan natin, love trip to. Let's go. Bunot na.
Bunot, Dwayne. Bunot.
Isa lang.
Hmm. Hmm. Kuha ka. Pen. Para happy birthday.
Ano bunot mo?
Dying inside.
Tama ako.
Five, four, three, two, one, go!
And I was dying inside to hold you. Bunot mo ay, basahin natin.
Happy birthday!
Happy birthday. O, kantahin mo na.
Dali! Kanta, happy birthday!
Five, six, seven, eight.
Happy birthday to you.
Wah.
Kuhanin mo.
Kunin mo na.
Kunin mo.
Yung video, okay? Check mo.
Ano to?
Kanta na.
Ito, bigyan na. Ano
Tayo ay matanda na. Go!
Tayo ay matanda na. Sana.
Oo. Chinita girl, kantahin mo maikli lang.
Hindi ko kabisado yung Chinita Girl eh.
Hindi! Sabi mo, <laughs> Chinita girl.
Chinita Girl!
Happy birthday.
Mabilis yung maluto. Wow, sarap niya.
Yung kay Gabanya hotdog. Yan kay James hotdog.
So, ayun mga idol, may naalala ko bago ko tapusin tong vlog na to. Di ba sa mga party, minsan hinihingian ng message yung mommy and daddy. So ngayon, hindi ko papalampasin na hindi mahingian ng message yung ate ko. Tignan natin kung maiiyak siya sa message niya sa tatlong hari niya. Let's go!
Yeah. Morning, guys. Morning, everyone. I'm Marinel De Jesus Asenita, and I have three kids. James, going to six years old. Second, Stephen, uh, going to four years old. And then, yung bunso, si Baby Jane, going to one year old this coming July ten. Pinaka-birthday wish ko po sa kanila, ah, una sa lahat, nagpapasalamat po ako kay Lord na binigyan niya ako ng blessings tulad ng my mother, my father, a happy family. Second po, binigyan niya ako ng tatlong anak, tatlong babies. Naway lumaki po sila na may takot sa Diyos, pananalig sa Diyos, pasasalamat sa Diyos, at mabuting bata. Layo niyo po sila sa sakit. Naway mapagtapos po namin sila ng pag-aaral, mag-aral po sila ng mabuti. Ah, Lord, sana wag po kayo magsasawa na magbigay ng blessing sa pamilya namin, sa lahat ng tao. Ah, pinagpe-pray ko po yung good health ng family, especially po sa magulang ko po, sa mga kapatid ko po. Yung kapatid ko po na nasa, nasa Singapore, si Vanessa, gabayan niyo po siya.
Yun lang po. Thank you.
Kung nagustuhan nyo tong video na to, please like, share, and
Like, like, share, subscribe.
bye-bye!
Bye-bye!